Guys, naabutan na naman natin dito si Kuya, nakatambay dito sa may tulay. Siguro inaantay niya tayo dahil ilang araw na rin tayo hindi nakapasyal sa kanya dahil nga meron din tayo mga inaasikaso sa shop.
Kuya, magandang hapon. Tulala na naman yata kayo dyan, kuya. Sino inaantay nyo dyan, kuya? Sino inaantay nyo?
Highway na to, ito. Oh. Highway yan, guys. Tapos dito lang si Kuya. Oh. Yan lang si Kuya. Dito sa tulay, nag-aabang pagkain, ganun. Ginaya ko na rin nga dito si Kuya, guys. Umupo na rin ako dito sa ibabaw ng tulay para makipagkwentuhan sa kanya at nakikita ko siyang aliw na aliw naman siya rito sa ibabaw ng tulay habang pinagmamasdan niya rin yung mga sasakyan na dumadaan dyan sa kalsada. Base nga sa kwento ni Kuya, pumupunta raw siya rito sa ibabaw ng tulay paghapon na at malilim na rin. At minsan nga may mga dumadaan daw dito at binibigyan rin siya ng pagkain. Naitanong ko nga rin sa kanya kung nagluluto siya rito sa ilalim ng tulay. Ang nasabi niya naman, umaasa lang rin pala siya sa bigay dahil nga wala rin siya mga gamit na pangluto. At kaya nga daw minsan naglalakad-lakad siya lalo't kapag wala nagbibigay ng kanyang pagkain, namamalimos siya para meron siyang pambili kahit papano ng pagkain niya. Napansin ko nga rin sa kanya guys, pag may mga tinatanong ako sa kanya, paiba-iba na yung sagot niya at parang hindi niya na masyadong naiintindihan yung mga tinatanong ko. Dala na rin siguro ng edad niya at yung kalagayan niya. Kaya pag hindi tayo medyo busy, pumapasyal tayo dito sa kanya at hindi niya alam na nag-prepare din ako ng pagkain na dadalahin sa kanya. Kaya naman niyaya ko na dito si Kuya sa service natin at andi dito yung ibibigay nating pagkain sa kanya. At agad din naman siya sumunod sa akin dahil nga sinabi ko na may ibibigay ako sa kanya.
Kanin na may hotdog. Dali natin kay Kuya. Ito, kuya. Ako. Tinapay. Oo, tapos ito, kanin na may hotdog. Oh. Dami yan. Para may almusal ka na, may gabihan ka pa.
Sa susunod guys, alamin natin kung anong istorya ng buhay ni Kuya, kung nasaan na ba yung mga pamilya niya, at kung saan siya galing, kung paano siya napunta rito sa Zambales at dito na siya nakatira sa ngayon sa tulay. Lalo't magpapasko pa naman.